Hello po mga kasari, kumusta po? So ito, update muna tayo dito sa ating munting tindahan. At ito nga, kararating nga lang namin. At naghanap nga ako guys ng mga panindang ito kasi nga laging naubusan sa inorderan kong grocery. Kaya naman talaga tayo kung wala sa mga inorderan natin. Kaya no choice talaga kundi lalabas tayo para hanapin ito kasi itong items na ito talaga namang mabinta dito sa ating tindahan. So ito na nga, nagulat na nga lang ako dahil nga ito, tumaas na naman guys.
May magreklamo na naman na tumayo nito. Talaga namang mapatulala ka na lang, panay taas sa mga bilihin ngayon.
Kaya naman, kailangan natin ng mahaba-habang pasensya, no guys. Huwag natin isabay sa mainit na panahon ang init ng ulo. Sabay ganun.
So ito nga guys, yung mga napamili namin ngayon. Ayan, yung mga hinahanap ko. Alam naman natin pag tayo nakalabas, dapot lang tayo ng dapot kung anong pwede nating idagdag dito sa ating tindahan. At ito nga guys, yung tatlong box na ito hindi ko pa tapos mai-display kasi dumating kagabi si Puregold, kaya naman hindi ko na naibahagi kasi nga gabi na dumating at pagkatapos nga nun ay nag-display kaagad ako, mamadalian para makita kagad ni customer kung ano yung mga bago nating order ng mga stock. So ayan. So ito nga guys, yung mga napamili ko at bumili nga tayo ng mantika na panggamit lang namin at ito nga naman ay mga pangdagdag lang dito sa ating tindahan kung ano lang pwede nating damputin doon, kung ano na pwede idagdag sa ating tindahan. So idagdag lang natin, sayang din kasi guys, di ba? Kaya ayan, kung alam natin na mabinta, ay ayan, pwede natin idagdag. So ito nga guys, bumili din tayo ng sotanghon. Ayan, dinamihan ko na guys, bumili ako ng twelve pieces nito kasi minsan na lang <laughs> tayo makakalabas. Kaya ayan, para sulit din ang pagod. So dito naman sa isang plastic, ayan, mga Dell. Ayan, kasi kung mag-order ako doon sa <laughs> in-orderan kong ahente, minsan mali-mali yung mga binibigay nila na dinadala. Kaya ayan, dinamihan ko na pag bili, no? Kasi nga ayan, mas maganda kasi na tayo mismo talaga ang pupunta. Kaso nga lang, ang oras talaga, talagang matrabaho. So ito na nga guys, yung sinadya ko lang, itong mantika. Ayan, wala nga yung bote, so medyo mahal nga ito. Kasi nga guys, yung mga mantika na dibote yung hinahanap ko. So ito plastic. Eh wala namang stocks doon sa grocery, kaya no choice. So bumili din tayo ng isang box na spring na ano, yung uh, sachet, no? Kasi may naghanap. So ayan nga, tumaas, no? Panay taas na lang mga bilihin. Kaya ayan, talaga namang wala tayong magawa kasi ayan, <laughs> tumaas. Ang customer naman natin, ayan, mabibigla. So ipaliwanag na lang natin. So ito nga guys, ay mga popcorn, dinamihan ko na.
Kasi ayan, yung iba ay may free, no? So ito nga yung mga mabibinta sa atin, mga fabric conditioner. Kaya naman pag alam natin kung ano yung mga mabibinta, so dagdagan na natin, no? Para ayan, sulit din yung pagpipila natin dun sa counter kasi talaga namang ang oras, no? Kasi pag tayo talaga mismo ang pupunta sa grocery. Kaya ayan, ito nga guys ay dinamihan ko na kasi nga pag mag-order ako sa Puregold kasi nga problema, doon na naman ako. <laughs> Kasi nga bago na namang ahente, kasi pag bagong ahente talaga, di talaga maiwasan na mali-mali yung mga dumadating sa atin mga order. So ito nga guys, may free si Surf, kaya naman dinamihan na natin kasi in order ko to sa Puregold, wala naman dumating <laughs> kahit isang tais, kaya naman dinagdagan na natin at nagdagdag na rin ako ng gel, no? Ayan, kung ano talaga makikita natin na pwedeng idagdag, kung alam natin na konti na lang. At ito nga ay panggamit ko lang. So ayan, surf bar, ito yung mga binibili ko lang guys. At ito ay bumili din tayo ng <laughs> panggamit natin. Siyempre, no, para ayan, sa hindi magdaday yung ating kamay. So ito. Ayan guys, posporo, kung ano lang mga dinagdag ko. Kasi yun nga, hindi dumating yung ibang mga order ko sa Puregold. Ayun, chinek ko na dahil dinisplay na kaagad natin yung iba. Yung mga kutkutin lang hindi ko na-display, kaya ang dami pa natin mga dapat linisin, dapat ligpitin. So, ayan, ipapakita ko muna to guys saglit, no, para naman update na rin dito sa ating munting channel. So, ayan guys, yung mga napamili ko. So, ito nga, ipapakita ko na rin din itong ating mga na-order sa Puregold. Itong tatlong box na lang ang natira kasi na na-display ko na yon yung isang box guys, saka tatlong plastic. So, ito nga, gabi na nga dumating, kaya ayan, di na rin kinaya dahil pagod na rin tayo sa gabi, no? Sa maghapon ba naman na pagbantay natin sa ating tindahan at sobrang init, kaya talaga namang nakakapagod din, kaya ipahinga din natin kung di na natin kayanin, may <laughs> bukas pa naman, sabay ganun. So, ito nga guys, yung mga chichirya na mga in-order natin. Ito nga lang ang hindi ko pa naligpit kagabi kasi talaga namang pagod na ang inyong katindera, no? Super pagod na talaga kasi ayan, tayo lang kikilos, tayo lang mag-isang mag-display nito. Kasi ayoko naman mag-utos sa anak ko at sa kay partner kasi nga parang hindi naman ako nagagandahan o ulitin ko lang. So, ayan, mas okay na rin yung ako na lang mismo ang kikilos, ang mag- mag-display para isahan lang at para alam din natin kung ilan na lang ang natirang stocks o ilan na lang yung mga nakikita natin na nakadisplay sa atin, no, para maisulat din natin. Yun din, isa din sa dahilan yan guys na mas maganda din na tayo mismo ang kikilos para alam natin kung ano yung pang kulang sa ating tindahan, no, kasi ayan, kabisado natin. So ito nga guys, mga kape, mga swak, yung mga
mabenta dito sa ating tindahan. Basta kung ano yung mabenta, wag na wag talaga tayo magpapawala para sa gano'n na mabilis natin mapalago agad yung ating munting puhunan. So ayan guys, hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. At ayan nga guys, dumating din kanina yung mga mismo. Kaya ayan, ligpitin ko din yan. Ang dami nating kalat. Kaya naman, ayan, magde-display na tayo. Maraming salamat po.